Okay, sir. Ngayong araw na po epektibo ang adjusted mall operating hours kung saan magbubukas ang mga mall ng eleven A M at magsasara ng eleven P M. Mula sa dating ah, karaniwang oras po, ano, na alas diyes ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Ang tanong ko, sir, kasado na ba tayo dito? G na ba tayo dito?
Go na go. So actually, uh, uh, matagal na po nating ano, no, uh, ipinaalala at uh, pinagbigay alam sa ating mga kababayan na starting uh, November fourteen, eh, magsisimula na po tayo ng adjusted mall hours. Uh, inaasahan po natin na magkakaroon pa rin po ng ano, uh, adjustments sa ating mga kababayan sa panibagong oras na to. Pero as we go along uh, during the Christmas rush, eh, palagay ko adjusted na po lahat sa oras na ito. Ma'am Sol, uh, Sir Jigo, yun nga po ang po ng M M D A nakipag-ugnayan sa D O T R para palawigin din yung oras ng biyahe ng mga public utility vehicles para sa ating mga kababayan na magsha-shopping late night. Ano? At uh, syempre sa mga empleyado rin po ng mga malls natin. Ma'am, hanggang January six po ito, pero ang sabi po ni Acting Chairman na uh, Romando Artes na titignan po namin, magkakaroon po kami ng assessment after Christmas that will be twenty-six. Titignan po natin kung maiibsan na rin po yung ano, yung uh, traffic ano, caused by the Christmas rush. Kung nag-die down na po yung traffic na yan, then we will lift it as soon as possible. Uh, come December twenty-sixth, the earliest is December twenty-sixth. It may not even reach January sixth anymore. Uh, ang M M D A po, mahanap niyo po sa Facebook, M M D A po, at M M D A dot gov dot P H, at ganun din po sa Twitter at saka sa Instagram. Um, meron po kaming hotline number, yung six, kapag na ka, nag-stall po kayo sa kakalsadahan natin, na-involve kayo sa aksidente o kaya kailangan, meron po kayong kailangan na iparating sa M M D A na reklamo, pwede po kayo tumawag sa hotline one three six.